Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang last part ng ating story. Dumating sa buhay ko yung puntong naghanap ako ng spice at mas magbibigay pa ng init sa aming pagsasama ni Missus Isang bagay ang aking naisip na hindi ko akalaing kakayanin kong gawin, pati na rin ang aking mahal na asawa. Nang palabas na ako ng kwarto, may napansin ako sa mesa. Isang logbook na laging dala ni Foreman. Malamang naiwan niya to kagabi nung nag-inuman kami. Kukunin ko sana para dalhin, pero parang may naisip ako. Paalis na ako ng bahay nang tawagin ulit ako ni Missus Han, may nakalimutan ka, sigaw niya. Naisip ko baka yung logbook ang tinutukoy niya pero hindi pala. Hindi mo man lang ba ako hahalikan bago ka umalis? Paglalambing na tanong ni Missus Ah, <laughs> oo nga pala, sagot ko. Lumapit ako sa kanya sabay halik at yakap. Ha, nakakainis ka. Binitin mo ko. Bulong ni Missus Sorry na. Mamaya pag-uwi ko, promise. Babawi ako, ang sabi ko. Eh Han, paano kung magustuhan ko magpagamit sa iba? O- okay lang ba sa'yo? Nagulat man ako sa tanong ni Helen pero malilate na ako noon kaya sinagot ko na lang siya kaagad. Bahala ka basta. Alam ko ha? O siya, alis na ako, baka malate na ako honey. Sabay kiss ko ulit sa kanya. Tumingin sa akin si Missus Parang may gusto pang sabihin pero tumalikod na ako. Ingat ka, Hana. Love you. Narinig kong sabi pa niya sa akin. Habang nasa biyahe ako, nagmamarka sa isip ko ang huling sinabi niya. Paano nga kaya kung mangyari nga na may tumikim na sa kanya at magustuhan niya? Nabanggit niya na rin na nadala siya sa ginawa ni Foreman kahit hindi ito natuloy. At paano na lamang sa susunod na pagkikita nila ay may mangyari na talaga sa kanila. At kung magustuhan niya ay may posibilidad ding pumatol siya sa iba, hindi lang kay Manong Berto. Paano kung mabaliw siya sa husay ni Manong Berto sa kama at mahulog ang loob niya at ayain siyang magsama na silang dalawa? Paano kung iwan niya kami ng anak niya dahil lang doon? Diyos ko, ano ba itong nagawa ko? Yon ang mga naiisip ko habang nasa biyahe ako.
Ngayon hindi ko maintindihan ang sarili ko. Parang gusto ko lang itigil tong kalokohan ko. Uhaw at pantasya lang to. Baka nadadala lang ako ng kahibangan ko. Anong klaseng asawa ba ako na hahayaan si misis na matikman ng iba? Ang asawa ko na kasama ko sa mahabang panahon at bukod tanging sa akin nilang ipinagkaloob ang kanyang buong pagkatao at dangal, na halos sambahin ko nung kami ay magnobyo pa lamang. Ay, hindi. Ayokong masira ang pamilya ko. Kaya naman naisip kong itigil na ang kalokohan kong to. Pumara na ako at habang naglalakad patungo na sa trabaho, naisipan kong i-text na ang misis ko upang humingi ng pasensya sa mga kabaliwan ko at para sabihin ayoko nang gawin niya ang gusto ko. Pero habang kinukuha ko ang cellphone ko sa aking bag, hindi ko tumakapa. Hindi ko makita. Wala sa bulsa ng aking pantalon. Patay. Malamang naiwan ko. Naalala kong nailagay ko pala yon sa aparador at dahil sa kamamadali, nalimutan ko na. Paano ba to? Gusto kong umuwi at bumalik pero isang minuto na lang late na ako. Naisip kong wag nang pumasok pero sayang ang araw at kay bago-bago pa lang ako sa trabaho eh, a-absent na agad ako. Isa pa, nandito na ako sa loob. Kaya wala na akong nagawa kundi tumuloy sa pagpasok. Habang nagpapalit ako ng damit sa barracks namin, nilapitan ako ni Kuya Raul. Tinanong niya ako kung may nakita daw ba akong logbook sa bahay kasi kay Foreman daw yon at malamang naiwan yun sa amin. Kaya sinabi ko na may napansin nga akong logbook doon sa bahay pero hindi ko na dinala. Ah, ganun ba? Oo, yun nga yun pero di bale, dadaanan yata ni Manong Berto sa inyo. Saad ni Raul. Dadaan si Foreman sa amin, Kuya Raul? Tanong ko sa kanya. Oo, kasi kailangan niya yun eh. Hindi na nga muna siya nag-time in sa trabaho eh. Hindi mo ba siya nakasalubong? Siguro mga thirty minutes pa lang siyang nakakaalis. Lagot na. Sabi ko sa sarili ko at kinabahan na ako. Paano ko ba matitext ang asawa ko? Tinanong ko si Raul kung may cellphone siyang dala, pero wala daw. Ginagamit daw ng misis niya. Maya-maya biglang tumunog ang bell, hudyat yon ng pag-uumpisa namin sa trabaho. Habang nagtatrabaho ako, maraming pumapasok sa isip ko. Ano na kaya ang ginagawa nila ngayon sa bahay? Wag naman sana. Sabi ko sa sarili ko nang mapalingon ako sa may labas. May nakita akong isang batang lalaki na abala sa pagkain ng ice drop. Biglang sumagi sa isip ko. Abala din kaya sa mga oras na to si Manong Berto na tumitikim ng ibang putahe at walang iba to kundi ang maganda kong asawa. Habang naiisip ko ang mga bagay na yon, nararamdaman kong nadadala na naman ako ng uhaw. Kaya pasimple akong kumambyo.
Napawi ang pag-iisip ko nang tawagin ako at may ipapahalong semento sa akin. Habang naghahalo ako, dumapo na naman sa isip ko na habang pawis na pawis ako at naiinitan, sila kaya'y pawis din dahil sa init ng kanilang pagsasalo at pagpapakasasa. At habang naghahalo ako, malamang sa mga oras na to naghahalo din ang kanilang mga pawis sa katawan. Nasa ganoon akong pag-iisip nang tumunog ang bell na ibig sabihin naman ay lunch break na. Habang kumakain ako, napansin kong wala pa si Foreman, kaya tinanong ko ang isa kong kasamahan kung dumating na ba to. At sinagot niya ako na hindi daw yon papasok kasi anong oras na. Kinabahan na naman ako. Malamang hindi nagsasawa si Manong Berto sa asawa ko, kaya hindi na pumasok. Nakailan na kaya sila? Sa mga naiisip kong yon, ay tila may kakaibang excitement ang dumaloy sa aking pagkatao. Ako na kanina lang na parang gusto kong wag nang tumuloy sa trabaho para lang umuwi at sabihan si Missus na wag na naming ituloy ang gusto kong mangyari. Pero eto ako ngayon, nasasabik ng umuwi para alamin ang mga nangyari. Kung natuloy ba talaga o hindi. Kaya pagkatapos ng trabaho, dali-dali na akong nag-ayos para umuwi. Iiwan ko na si Raul. Hindi na ako sasabay sa kanya pero nakita niya ako at tinawag. Isasama daw niya ako sa bahay ng isa naming katrabaho. Birthday daw at kahit saglit lang daw kami. Ayaw ko man pero hindi ako makatanggi kasi ngayon lang naman nag-aya itong si Raul. Habang nasa inuman kami, nasa bahay ang aking isipan. Ano na kaya ang ginagawa nila? Tapos na kaya sila? Nakailan na kaya si Manong Berto sa aking magandang misis? Malamang hindi yun makakarami kasi may edad na. Yun ang nasa isip ko pero sa totoo lang, may kirot ako ang naramdaman. Kaya para hindi ako masyadong mag-isip, idinaan ko na lang sa pag-inom. Pasado alas diyes na ako nakauwi. Si Missus ang nagbukas ng pinto sa akin. Naamoy niya ang nakainom ako. Pasensya na, Hana, kung di na ako nakapagpaalam, biglaan kasi. Inaya ako ni Raul. Hindi rin kita matext. Naiwan ko pala yung cellphone. Pagpapaliwanag ko kay Missus Tumingin sa akin si Missus Oo, alam ko, naiwan mo yung cellphone mo. Kumain ka na ba? Tanong niya. Ah, oo eh. Bago kami nag-inom, kumain muna ako. Pagkasabi ko noon, umupo na ako sa upuan at habang inaalis ang sapatos, napansin kong wala na sa mesa yung logbook ni Manong Berto. Tumingin ako sa paligid. Hindi ko makita. Malamang dumaan nga dito si Foreman pero hindi ko tatanungin si Missus Hayaan kong siya ang magbanggit nun sa akin.
Lumabas ulit si Missy sa kwarto. Ngayon ko lang napansing bagong ligo to. Hindi niya ugaling maligo sa gabi. Pero bakit ngayon naligo to? Napansin kong parang may dala rin siyang mga damit. Parang pinaghubaran to at malamang ilalagay niya yon sa labahan sa may C R. Tumayo ako para uminom ng tubig. Habang naglalagay ako ng tubig sa baso, napansin ko ang basurahan. May mga upos to ng sigarilyo. Hindi naman ako naninigarilyo at mas lalong hindi ang misis ko. Kaya malamang kay Manong Berto to. Tumuloy na ako sa kwarto at nakita kong natutulog na ang anak ko. Si misis naman nakahiga na rin. Pansin kong bago ang kobre kama namin. Bagong palit. Eh samantalang kapapalit lang nito nung nakaraang araw. Pagkatapos kong magbihis, lumabas muna ako ng kwarto para magbanyo. Nang biglang may sumagi sa isip ko. Yung mga dalang damit ni misis kanina. Kaya hinanap ko to at nakita ko ang kanyang damit. Ito yung damit na suot niya kanina bago ako umalis. Tapos nakabalot dito ang kanyang mga underwear. Sinuri ko ang mga to at kinabahan ako. Iba ang amoy nito. Amoy ng lalaki. At obvious sa mga mantsa nito. Amoy sigarilyo rin to. Biglang lumakas ang tibok ng puso ko nang mapagtanto kong nakuha na ng buo ni Manong Berto ang misis ko kanina. Ito na ang mga malilinaw na ebidensya. At malamang kakatapos lang nila bago ako dumating kasi kakapaligo lang ni misis. Pero imbis na magalit at kamuhian sila ay iba ang aking naramdaman. Palabas na sana ako ng banyo nang biglang nagulat ako. Si misis nakatayo sa harapan ko. Han? Gulat na tanong ko. Nakatingin sa akin si misis at nakasimangot. Bumaba ang tingin niya sa short ko at pansin niya ang pag-umbok nito. Lumapit siya sa akin at biglang lumuhod. Wala nang sali-salita. Binaba niya agad ang short ko. Sa pagkakataong yun ay nakuha niya ang gusto niyang mangyari. Kaya inaya ko na siya sa kwarto. Tumayo siya pero dinala niya ako sa sala sa may upuan. At muli siyang lumuhod sa harapan ko. Hindi ko maintindihan kung bakit gusto niyang sa sala kami. Eh nakita ko namang tulog na si Bugoy. Kaya nagsalita ako. Han, bakit dito tayo? A- ayaw mo ba sa kwarto? Mamaya malalaman mo. Nangingiti pa niyang sagot sa akin. Hindi ko talaga maintindihan ang ibig niyang sabihin. Pero pansin kong ganado siya ngayon na bihirang mangyari. Nang matapos akong pagsawaan ni Missy sa sofa ay tumayo na kami at dumiretso na sa kwarto. Pagpasok ko, nagulat ako nang bigla niya akong sunggaban sa labi. Parang napaka-agresibo niya yata.
Dahan-dahan ko siyang inihiga sa kama. Iba ang kilos at galaw niya ngayon. Mabilis kong kinalas ang kanyang t-shirt at mga panloob na suot. Napansin ko ang mga pulang marka sa kanyang katawan at may konting kamot pa. Sa isip ko, malamang pinaggigilan siya ni Manong Berto kanina. Hinalikan ko siya sa leeg patungo sa tenga. Napakagat-labi na lang ang aking asawa. Tuluyan ko nang ibinukas ang kanyang hita at nagsalita siya. Han, narinig kong tawag niya. Inilapit ko ang aking mukha sa kanya. Tinitigan ko siya. Pikit na pikit ang kanyang mata, wari nakikiramdam. Hinawakan niya ang aking ulo. Hinanap ang aking tenga at bumulong. Mahal na mahal kita, Han. Tandaan mo yan. Sa pagkakasabi niyang iyon ay di ko na maiwasang hindi siya tanungin sa mga bagay na kanina pa naglalaro sa aking isip. Tinanong ko siya kung meron bang pumunta dito sa bahay kanina. Pero bago niya ako sinagot, niyakap niya muna ako ng mahigpit. Oo, Han. Meron. Si Manong Berto, sabi niya. Anong ginawa niya dito kanina, Han? Tanong ko sa kanya, pero hindi niya ako sinagot. Han, tawag ulit niya, pero hindi ako umimik. Han, di ba? S- sabi mo, okay lang sa'yo? Nauutal na tanong ni Missus Ang alin, Han? Taka ko pang sagot sa kanya. A- ang, ang, magpaangkin ako sa ibang lalaki, sagot niya. Parang bigla akong sinakluban ng maalab na apoy sa narinig ko. Parang akong nanggigil bigla sa aking asawa. Han, si, si Foreman, si, si Manong Berto, nagalaw niya ako. At ginusto ko naman eh. Pag-amin pa ni Missus Tama nga ako. Diyos ko. Patawarin niyo ako, Diyos ko. Kasalanan man pero bakit parang natuwa pa ako sa mga sinabi ni Missus Bulong ko sa sarili ko. Ta- talaga, Han? Sigurado ka ba? Tanong ko sa kanya. Oo, Han eh. Oo, at nagustuhan ko. Nagustuhan ko siya, Han eh. Sorry. Paumanhin sa akin ni Missus Han, hindi mo naman kailangan mag-sorry eh. Okay lang, di ba? Okay lang sa akin. Sagot ko naman. Mahigpit na yumakap sa akin si Missus At sa puntong yon ay tuluyan kong ibinuhos ang gigil ko sa kanya. Gigil mula sa malalaman ko na tuluyan siyang inangkin ng iba. Ni Manong Berto, na foreman namin sa trabaho. Parang isa akong halimaw sa ibabaw ng kama ng oras na yun. Dahil halos mayupi ko na ang aking misis sa karahasan ko.
Walang nagawa si Helen kundi pumikit at humiyaw sa tindi ng tinatamasa. Sa buong pagsasama namin, ito na yata ang pinakamaalab na pagsasalo naming dalawa. Maya-maya bagsak ako sa ibabaw niya. Humihingal kami pareho. Habol ang paghinga namin. Bumalot muli ang katahimikan na ang tanging maririnig lang ay ang aming paghinga. Pagkatapos ng ilang minuto, yumakap na muli sa akin ang aking asawa at niyakap ko rin siya. Paano kayo nag-umpisahan? Bungad kong tanong sa kanya. Gusto mo bang ikwento ko pang lahat, Han? Tanong niya. Oo, Han. Lahat-lahat. Sagot ko naman. Okay, sige. Ilang minuto lang ang lumipas nung umalis ka, Han. Dumating naman siya. May hinahanap siya eh. Yung logbook daw na iwan niya raw dito. Eh, naligpit ko na yun nung pag-alis mo eh. Nailagay ko sa aparador mo, baka kasi mapaglaruan ni Bugoy. Pinatuloy ko si Manong Berto pero bago ko pumasok ng kwarto para kunin yung logbook, nagpaalam siyang gagamit ang banyo. Kaya sabi ko sige, okay lang. Nung nasa kwarto na ako at palabas, eh hindi niya sinara ang pinto ng C R. Kaya nasilayan kong lahat sa kanya, Han. Grabe, Han. Namangha talaga ako sa kanya. Namangha talaga ako sa kayang ibigay sa akin. Pagkarinig ko noon sa misis ko, eh para akong nanliit. Hindi naman kasi ako gaanong nabiyayaan pagdating sa kama. Nagpatuloy sa pagkukwento si misis. Kaya nung paglabas niya at nakita niya ako nakatingin sa kanya, nilapitan niya agad ako at hinawakan niya ako sa balikat. Tsaka pinaluhod sa harap niya. Siya na mismo, Han, yung nagbaba ng short niya. Han, doble yung sa kanya kumpara sa'yo. Hindi pang karaniwan. Sorry, Han, pero yun ang totoo eh. Pag-amin pa niya. Pagkatapos nun, Han, dinala niya ako sa sala at doon niya ako unang nakuha. Nung magsawa siya, hinila niya ako papuntang kwarto. Han, naging sunod-sunuran na ako sa kanya. Pagpasok namin sa kwarto, agad niya akong inihiga. Pero nagulat kami nung tumawag ang anak natin. Napabalikwas ako at naalala kong hindi ko pala nalock yung pinto. Sinabihan ko si Manong Berto na huwag lalabas ng kwarto at ako ang lalabas. Kinausap ko ang anak natin at binigyan ng pagkain. Sinabihan ko siya na dun muna siya sa bahay ng Kuya Raul niya kasi may gagawin ako. Pumayag naman siya. Pagbalik ko sa bahay, nilock ko yung pinto at dumiretso na ako sa kwarto natin. Tumabi ako kay Manong Berto.
Hindi ko maintindihan yung sarili ko ng mga oras na yun, Han. Hindi ko na kayang tumanggi sa kanya. Tapos habang pinagsasawaan niya ako sa kama natin, naiisip kita, Han. Alam ko ng mga oras na yun nagtatrabaho ka pero hindi mo alam na may tumatrabaho ng iba sa asawa mo. At habang nagpapahinga kami, sinabi niya sa akin na hindi na raw siya makakapasok sa trabaho kasi alanganing oras na. Kaya dito ko na siya pinakain ng tanghalian. Nakita siya ng anak mo at binigyan niya to ng pera. Tapos nung bandang hapon, pinatulog ko na si Bugoy. At habang tulog si Bugoy, kami naman, nakailang beses pa kami sa sala. At nung gumagabi na, sabi ko umuwi na siya. At baka dumating ka na pero sabi niya na hindi ka pa raw darating dahil may pinuntahan ka raw na inuman. Tinanong ko siya kung paano niya nalaman. At sabi niya, nakatext niya raw ang isa sa mga kasama niya doon. Buong pagsisiwalat pa ni Missus Napag-isip ako sa sinabing yon ni Missus May katext si Foreman sa mga kainuman namin? Ah, malamang yung kadikit niya. Sana man lang hindi mag-ingay tong si Manong Berto tungkol sa namagitan sa kanila ng misis ko. Nakalibre na nga siya eh. Mag-iingay pa ba? Subukan niya lang at may kalalagyan siya. Nang umuwi ka pala nun, Han, halos ilang minuto lang nung umalis siya. Pagkatapos namin kasi maghapunan, nilaro niya muna si Bugoy natin pero sabi niya, bago na siya umuwi, ay umisa pa raw kami. Pero siya raw ang magpapatulog sa bata para hindi na ako masyadong mapagod. Kaya pumayag ako. Grabe siya, Han. Parang walang kasawaan at hindi napapagod kahit matanda na. Kaya hindi ko rin mabilang kung nakailang beses kami, Han. Dagdag pa ni Missus Pagkatapos maikwento ni Missus ang lahat, medyo hindi na ako umimik. Kaya napansin to ng aking asawa. Han, okay ka lang ba? Tanong niya. Oo naman, Han. Mahinang sagot ko. Sa'yo, Han, ang galing ang ideyang to. Huwag kang magagalit, ha? Malambing na sambit ni Missus Han, hindi naman ako galit eh. May iniisip lang ako. Ah, ano naman yun, Han? Takang tanong niya. Paano kung pumwesto ulit kami ng inuman dito nila Manong Berto? Ha? Ay, okay lang sa akin pero ikaw, Han, okay lang ba? Hindi ka ba maiilang? Tanong ulit ni Missus Hindi. Basta wag lang tayong pahalata sa kanya na may alam ako sa namagitan sa inyo. Sagot ko naman. Paano kung ayain niya ulit ako, Han? Muling tanong ni Missus Ikaw?
Kung gusto mo ba eh, sagot ko. Tiningnan ako ni Missus sa mata. Sabay-sabing, oo, Han. Tumayo si Missus at pinahiga ako at saka dumagan sa akin. Okay lang ba sa'yo yun, Han? Na habang tulog ka dito sa kama, nasa tabi mo kami ni Manong? Okay lang ba, Han? Tanong ni Missus Hindi ko maintindihan ang apoy na bumabalot sa akin nang marinig ko ang mga sinabi ni Helen. Kakaiba to. Sobrang nakakabaliw. Ganito ba talaga ang nararamdaman kapag alam mong may ibang nagpapakasasa sa iyong asawa? Sa puntong yon, agad ko siyang hinila palapit sa akin at niyakap. Tuluyan ulit kaming nagtampisaw sa alapaap. Nakakabaliw ang gabing yon para sa aming mag-asawa. Sana hindi lang sa gabing to maging maligaya. Nangyari na ang gusto ko. Nabuhay ko ang natatago kong uhaw sa sarili. At malamang marami pang pwedeng maganap bukas, sa makalawa o sa mga susunod pa na kabanata sa aming buhay mag-asawa. Para sa akin, itinuring ko tong isang adventure at hindi malilimutang karanasan. Hanggang dito na lang po ang ating story. Huwag mahihiyang magkomento sa ating story at maraming salamat sa mga patuloy na sumusubaybay.